Malaki ang sabit ng ama mo sa organisasyon namin. At dahil junior ka niya, tutulungan mo kaming ayusin ang mga sabit niya. Ricardo Fernandez, ano naman ang racket ng tatay mo?
General.
General! <laughs> Matindi ang backer nito. General! Ang sarap pakinggan, ano? General. Generally speaking, makati ang isip at kamay ng tatay mo. Malaki ang sabit niya sa organisasyon. Matindi. Manuel Vinarao. Antonio Vinarao. Magkapatid kayo?
Yes, sir.
So, what does your father do?
Newspaperman. Editor-in-chief.
Malikot ang imahinasyon ng tatay niyo. Sinira niya ang reputasyon ng organisasyon namin.
Huwag sana kayo magagalit. Pwede ko bang malaman kung anong pakay ninyo sa mga batang ito?
Kung gagamitin mo ang utak mo, malalaman mo kung ano ang pakay namin. Malaki ang atraso ng mga magulang ng mga yan sa organisasyon namin. Sila ang pambayad atraso.
Ba't di na lang sila guluhin ninyo? Ba't lahat kami damay?
Kapag hindi ka kinakausap, huwag kang sumasabat, ha?
Walang magtatangkang tumakas. Tuwing alas 5 ng hapon, magkakaroon tayo ng head count. At kapag may nawalang isa sa inyo, anim ang papatayin.
Ang pinakamabigat na kasalanan nyo ay nagkataon na kayo ay mga anak ng may impluwensyang tao. Masalapi ang inyong mga magulang. At dahil doon, kapag kayo ang aming hinostage, kikilos kagad ang gobyerno. Hindi ba ganyan naman sa atin? Kapag ang ginulo ay may sinabi, nagre-react kagad ang mga nakaupo. Ang sa amin, ang gusto namin ay mai-release mula sa bilangguan ang aming puno. Kayo ang magiging kapalit. Kapag hindi kami pinagbigyan, Kaming lahat. Sama-sama tayong sasabog sa gusaling ito. Maliwanag ba? Business as usual tayo dito. Pero bagong lahat, bago tayo tuluyang maghiwa-hiwalay para makapagpahinga, gusto ko lang ipakilala sa inyo ang anak ng aming pinuno na siya ang dahilan kung paano kami nakapasok dito. Jacqueline?
I'm sorry, guys. Ito lang ang tanging paraan.
Alam mo bang, asar na asar ako sa'yo. Gigil na gigil ako sa'yo. Dahil masyado kang magpalapad ng papel mo. Pati papel ko, kinukuha mo na. Kaya hindi na ako napapansin! Ha? Kaya ngayon, buburahin na kita. Ni abo mo, hindi na makikilala ng asawa mo. Kayo ng bata mo. Huh? Kaya tingnan mo to. Tingnan mo, maigi. Tingnan mo, maigi! Ha?
Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente! Huwag mo akong hayaan mamatay, Tinyente! Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente!
Tayo! Tumayo ka dyan!
Akala ko ba pag nagbigay ako ng tip sa'yo, maliligtas ang buhay ko, Tinyente!
Tayo! Laban!
Tinyente! Kawawa naman ang pamilya ko! Tinyente!
Sino? Ha? Hindi ako! Mukha ba akong... Hindi, sir.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak. Alam mo kung sino nagpapasakit ng ulo ng daddy mo. I love you!
Dad, Dad. Para kita naging pulis ako kung hindi kita mapoprotektahan. Eh, nag-iisip pa lang sila na masama sa'yo. Tutumba ko na sila.
Kita mo, anak. Hindi ako nagkamali ng pagpapalaki sa'yo.
You're my only son. See, my only son, and I'm stuck with you. My favorite son.
Parang masama pakinggan nun, ha? Parang no choice ka.
<laughs>
Well, anyway, Dad, the feeling is mutual. <laughs> Ay, huwag ka maingay dyan!
No, anak, kidding aside, hindi na sayang pagpapaaral ko sa'yo. You're now an officer. Hindi ko kailangan maglagay sa'yo because I'm your dad, di ba?
<laughs> Siyempre.
I know, son, someday you're going to be a general. Pero inaalala ko baka umalingasaw.
Alam ko na. Alam ko na. Dad, pag ako trumabaho, ni aso hindi kayang amuyin.
Hindi lahat ng aso may sipon.
Eh, kanino pa ako magmamana? Alangan naman sa kapitbahay. Ah? <laughs>
Parang pinagbibintangan mo kung pinakialam mo kay kapitbahay. <laughs> I like that. You got me there.
Pero, aalis na muna ako. May aasikasuhin lang ako. Okay? Dad, akin yun ah. <laughs>
What I wear, that bloody red that suits your bloody personality.
Just like your green-minded mentality.
Oh!
<laughs> Oh, okay.
<laughs> One all! <laughs>
Pare, lasing ka na yata, pare.
Akin na.
Uy, pare. Sixo.
Uy.
Ay.
Tapos na, Martin!
Hindi ako si Martin! Pare, hindi ako si Martin!
Sinungaling! Alam mo naman sa akin!
Pare!
Ha?
Wag!
Tama na! Tama na.
Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko. Mabuti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa akin.
Sino ba mga yun?
Mga customer ko yun sa club na pinagsasayawan ko. Akala siguro, pag napainom ka ng konti, pag-aari ka na nila at pwede na nilang gawin sa'yo ang bawat gustuhin nila.
Sa club ka nagtatrabaho?
Oo, bakit?
May kilala ka ba Martin ang pangalan?
Sa dami ng mga naka-table ko, hindi ko na matandaan ang mga pangalan nila. Bakit? May atraso siya? Yun din ang pangalang narinig kong sinabi mo dun sa lalaki.
Malaki.
Ano?
Wala.
Eh, sino naman yung Angela ang sinasabi mo?
Asawa ko.
May asawa ka na? Nasaan siya? Pasensya ka na ha. Makulit lang talaga ako. Halika, umakyat ka muna.
Hindi na. Alis na rin ako eh.
Sige ah, ingat ka, Dodong. Salamat.
Janet! Pupuntahan kita sa club, ha?
Aray ko. Ay, aduh. Aray ko. Aduh, nasira po. Dudong. Ay, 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 ay. Ayop ka, Dudong!
Which?
Ah!